Tulog si baby ngayon. Hindi tayo nagpapatulog ngayon kasi tulog siya ngayon. Share ko lang sa inyo guys, nakakapraning. Nakakapraning talaga pag ang baby mo ay may nakita kang hindi maganda sa kanya. Katulad kanina guys, nakita ko namamaga yung kuko niya. Kanina ko lang nakita guys na namamaga pala yung kuko niya. Yung kanyang hinlalaki. Naaawa ko guys. So sinabi ko sa mother-in-law ko din, bukas ipapacheck up namin siya dahil nga about sa kanyang hinlalaki, bakit namamaga. Napapraning ako guys pag about sa anak ko. Pero yung sabihin mo yung baka papanganak ko pa lang, kung sa ano-ano lang, hindi ako napapraning sa mga iba-iba lang. Napapraning ako pagdating sa anak mo, syempre, nanay tayo. First time mom tayo, di ba? Hindi natin alam kung gagawin. Pero kinakalma ko yung sarili ko. Yan. Ngayon hindi ako nagpapatulog kasi tulog siya. Mamayang gabi, gising yan guys. <laughs> Gising siya. Kasi yun naman ang ano niya eh. Yun yung parang yun yung ano niya, time niya guys. Doon siya gising sa gabi. Yan, magla-live muna tayo. Ay, siguro mga tulog pa mga tao, mga busy pa mga tao ngayon. Wala bang mga tao nanonood? Pero kagabi ha, ang daming nanonood ng live ko. Pero salamat guys. Na-appreciate ko yun. Ayan, sa ngayon wala pang dumadaan. Si baby tulog na tulog siya ngayon guys. Sa gabi siya nagigising. Nagigising naman siya pero dedede lang. Ayan, umaga gising siya. Ayan. Ito lang yung buhay-buhay namin. Buhay-buhay namin. Tulog naman si baby. Ayan, naunat-unat siya. So parang pinadede ko naman siya, busog na siya. Hi, mga viewers! Ayan, kung bago ka sa aking channel, please subscribe, Mira Vera. Kung gusto niyo lang po, at kung napadaan lang kayo, subscribe niyo po ako. Ayan, maraming maraming salamat po sa isang viewers ko. Ayan, nandiyan ka. Share ko lang sa inyo guys, tulog ngayon si baby. Hindi ako nagpapatulog kasi di ba yung kagabi nagla-live ako, nagpatulog ako, papatulog ako. Pero ngayon, siya'y tulog na tulog at may maya na naman gising niya, guys. So gabi na naman ako nakakapag-live. Ayan, tulog siya ngayon.
Ayan, comment ka nga. <laughs> Ayan. Meron tayong viewers. Comment ka. Ala, nawala na. Pero it's okay. Marami pa man darating dyan. Marami pa man, ano, bibisita sa ating live stream. Ayan. Mamaya, mamaya guys, pumunta dito yung biyenan ko para i-check yung aking anak. Kasi nga, namamaga yung daliri niya, guys. Napaparaning ako, guys. Nakita ko kasi, yung pinaligo ko siya kaninang umaga. Nakita ko namamaga yung kanyang daliri. Parang meron siyang ingrow. Kasi hindi ko pa siya nagugupitan ng kuko eh. Ayan, tulog na tulog siya. Guys, kung bago kayo sa aking channel, please subscribe po, Mira Vera. At salamat po sa pagsuporta nyo. Ayan. Sana po matulungan nyo ako na lumaki o mag-grow itong aking channel. Ayan. So, hindi naman ako masyadong active dito sa paggagawa ng video. Kaya ginagawa ko na lang nagla-live ako para at least na-update ko kayo. Ayan. Sa nangyayari sa akin. Tulog si baby, guys. Mamaya gising niya madaling araw. Nakatulog naman ako ng ano, mga siguro 30 minutes. Kasi sa akin, okay na yung 30 minutes nakakatulog ako. Okay na sa akin yun. Basta si baby ko, nakakatulog siya, okay na sa akin. Ako, nakatulog naman ako ng 30 minutes. Yan. Meron tayong 2 viewers. Siguro subscriber ko na talaga to. So, salamat po sa ayan, meron tayong 3 viewers. Salamat po sa pag-stay nyo sa aking live stream. Ayan, sinishare ko lang sa inyo guys. Sinishare ko lang. Ayan, may nag-like na, salamat. Sinishare ko lang about sa baby ko guys. Namaga yung daliri niya. Ayan. Ako'y napaparaning ba? Pag about sa baby ko guys, nakakaparaning. Di ba? Kasi, lalo na sa first time mom, na hindi natin alam ang ating gagawin, no? Namaga yung daliri niya siguro dahil parang na-ingrow kasi hindi ko pa siya ginugupitan ng kuko simula nung pinanganak ko siya. Kasi nga natatakot ako sa, liliit kasi ng kuko ng mga baby, di ba? So sabi, pwede naman nagupitan na yun. Hi! For viewers! Ayan, kung bago po kayo sa aking channel, please po, subscribe niyo po, Mira Vera. Ayan, salamat po sa panonood nyo at sa pag-stay at pagdaan nyo dito sa akin live. Kahit usap ako ng usap na alam ko naman na hindi naman ka-interest para sa inyo, pero andyan pa rin kayo para makinig sa akin live stream. Ayan. So, thank you po. Ayan, meron tayong 2 viewers na lang ngayon. So, salamat sa pag-stay nyo dyan. Stay lang kayo dyan.
Hi, Millie. Millie, right? Millie, can you subscribe my YouTube channel if you like? Ayan. If you like my channel, please subscribe and I appreciate you, Millie. Millie, right? Thank you, Millie. Where are you from? Hi, 5 viewers! Kung bago kayo sa aking channel, please subscribe Mira Vera if you want, guys. Maraming maraming salamat sa pag-stay at panonood nyo dito sa akin. Ah, Millie, you're Australia. Where in Australia? Hi, 6 viewer! Ayan, sa mga nanonood ng aking live, kung bago kayo sa aking live stream, please subscribe Mira Vera. Ayan. Thank you, guys. Tingnan ko lang, guys, kung nanonood, kung dumating na yung aking biyanan. Sinisilip ko lang. Hi, 8 viewers. Please subscribe Mira Vera if you want, guys. Subscribe nyo aking YouTube channel. Ayan, thank you and appreciate ko. No, you're from Perth. I'm from Wollongong. Wollongong. Hi, Branco. Please subscribe my YouTube channel. And Leah, please subscribe my channel if you want, guys. Maraming salamat. Thank you, thank you, thank you sa pag-support sa aking channel at sa aking live stream na nandiyan kayo. Ayan. So, I shared my story about my baby, guys. No, because I'm freaky about my baby. If I see that the hand is not good, no? So, thank you sa mga nag-subscribe. Ayan. So, thank you, thank you so much sa inyo. Thank you sa 3 viewers ko. Diyan lang kayo and stay. I subscribe if you go to Marawi and stream there. Marawi, can I see your baby? Oh, my baby, it's so cute. Where's my baby? My baby sleep at now, guys. Ayan. Thank you, thank you so much for staying for my live stream. So appreciate, guys. Thank you so much. What its name? My baby, its name is Kyrie.
You're from Philippines? Yes, I'm from Philippines. My baby's name is Kyrie, Kyrie Gabriel. Thank you for six viewer to stay to our live. So thank you, thank you so much. Yan. Thank you for subscribe, Mira Vera, and like my live stream. Ayan, so appreciate to stay. Hi, thanks, Millie. Millie, right? No, thank you so much, guys. Oh, I can so happy. Yan, because I have more friend in my live stream now. So thank you, thank you guys. Please support my channel. I'm from Philippines, but I'm stay here in Sydney, Australia. So thank you so much, guys, to support my YouTube channel and to my new friend, to new friend. What are me? I am Philippines, but I'm stay there in Sydney, Australia. You know where Marawi? Marawi? Marawi, Marawi, I don't know. Where's Marawi? In Philippines, right? But I don't know where is a place that. Sorry guys, because I'm not a good speak an English. No, I know how to speak English. Who is evil? Are you an evil? Who is evil? And oh, one viewers. Thank you so much guys for subscribe and to like our video.